Oo na, sige. Ikaw na ang nagtatrabaho. Ikaw na ang nagpapasok ng pera sa pamamahay ninyo. Pero wag mong sumbatan ang misis mo na kesyo mahirap ang ginagawa mo. At ang misis mo ay nasa bahay lang na para bang wala siyang kontribusyon at umaasa lang. Gusto mo talaga magbilangan? Sige, isa-isahin natin yan. Walong oras ka nagtatrabaho, pero ang misis mo, buong araw hanggang gabi, pati pagising niyo. eight to five ka lang expected ng boss mo, pero ang misis mo, open time at palagi siyang on call ng buong pamilya niyo. Pagdating ng alas singko, nagwa-one bottle pa kayo ng mga friends mo. Pampatanggal ng stress ka mo. Eh ang misis mo, mula paggising nyo hanggang pag-uwi mo galing sa trabaho. Umaga, tanghali, hapon siya nagsisilbi. Hanggang pagdating sa gabi, pag nangalabit ka, hindi dapat siya tumanggi. Ikaw nga may lunch break, tapos palagi ka pang overbreak. Eh ang misis mo, buong araw siya may shift at walang oras ang break. Di rin pwedeng mag-sick leave, kahit pa siya may headache. Tapos limang araw ka lang sa work. Eh ang misis mo, buong linggong overwork. Ikaw may rest day. Siya wala kahit one day. Oo na, sa'yo na galing ang pera nung nag-outing ang buong pamilya. Pero ang misis mo yung nag-asikaso ng lahat, di ba? Para lang ma-relax ka dahil sabi mo, deserve mo, di ba? Eh paano naman siya? Hinihintay mo ang sweldo para makapag-happy-happy na kayo ng barkada mo. Ang misis mo, ini-stretch ang tatlong libo na bigay mo dahil hanggang kinsenas pa ito, sabi mo. Toxic ang katrabaho mo, toxic din ang boss mo, at least pwede kang magreklamo sa H R nyo. Eh ang misis mo, di pwedeng magreklamo sa kakulitan ni Bunso at di rin siya pwedeng matoksikan sa katigasan ng ulo ng panganay ninyo. So isummarize natin, eto yung meron ka sa trabaho mo. eight to five shift, one hour lunch break, satsan off. May sick leave, may vacation leave, may monthly bonus, may monthly incentive. Meron ka pang yearly appraisal, may promotion, may growth. Eh ano ang meron sa misis mo na housewife? Whole day ang shift, walang oras ang break, wala ring day off. Hindi rin siya pwedeng mag-sick leave unless na lang malala na. Wala din siyang vacation leave, pero kasama siya sa bakasyon dahil dun siya may shift. Wala din siyang monthly incentive. Ang incentive na lang niya ay ang makitang masaya ang pamilya niya kahit pagod na siya. Wala din siyang monthly bonus. Ang bonus na lang niya ay ang masigurong maganda ang maging future ng mga anak niya. Appraisal ba? Wala siya niyan. Hindi mo nga siya pinipraise sa contribution niya eh. Appraisal pa kaya?
Wala din siyang promotion. Madalas nga, demotion ang binibigay mo sa kanya eh. Demoted siya pagdating sa atensyon at pagmamahal mo. So walang promotion. Growth ba? Ang tanging growth na meron ng misis mo ay ang pag-grow ng stress niya. Tapos susumbatan mo pa. Bottom line is, may role ka. May role din siya para sa inyong pamilya. Pero huwag kang manumbat na para ba siyang pabigat. Porke ba may pera kang inaakyat? Bakit? Lahat ba ng binibigay mo, sa tingin mo, sapat? Huwag mong hintaying mapuno yan. Dahil kaya ding magtrabaho niyan. Baka nga mas malaki pa ang kitain niyan kesa sa'yo, kumpara sa budget na ibinibigay mong tatlong libo. Alam mo, kung gugustuhin niya, kaya niyang kumita para sa pamilya. Pero mas pinili niyang maging housewife para sa'yo. Dahil ayaw niya matapakan ang lumulobong pride mo.